Sa ating Government in Action, Valenzuela City L G U namigay ng educational incentive sa mga mag-aaral. At Araw ng mga Magsasaka at Mangingisda, masayang idinaos sa Mati City. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Sa layong matulungan pa ang mga mag-aaral na Valenzuelano at kilalanin ang kanilang mga pagsisikap, namahagi ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela ng aabot sa twenty-five million pesos na halaga ng educational incentives para sa mga mag-aaral sa lungsod, kung saan aabot sa mahigit sixteen thousand ang mga nagsipagtapos sa elementarya at senior high school mula sa mga pampublikong paaralan sa lungsod ang napamahagian ng tulong. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Araw ng mga Magsasaka at Mangingisda, masayang idinaos ng mga magsasaka sa Davao Oriental ang Farmers Field Day. Isinagawa ito sa Barangay Don Enrique Lopez, Mati City, kung saan kinilala ng pamahalaan ang mahalagang papel na ginagampanan ng magigiting na mga magsasaka at mangingisda. Isa sa nakamamanghang ipinakita ng mga magsasaka ay ang paggawa ng honeydew na isa sa kanilang mga produktong naging matagumpay. Mababatid na ang agrikultura at pangisdaan ang isa sa mga pangunahing prioridad at patuloy na itinataguyod at sinusuportahan ngayon ng administrasyon ng probinsya. Maris Rico para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.